Anong oras na ngayon guys? Mga 8, 7, 7. Ito, yung banda doon ano. Grabe no? Ang lapad pa ng mga bakanteng lote. Pag ilang years pa kaya bago ito maging develop na develop na magkakaroon ng mga structure dyan. So ayun nga guys, malayo na yung kasama ko. Oh, ano meron doon? Dapat dito pa kami nagparking sa kabila. Sa side na to. Oh, una yung tiyan oh. <laughs> Oh, ganyan pala yan? Kakaibang lakad ah. Yun nga guys. Pinakita naman tayo na ano, street food. Pero mamaya na tayo kakain. Mag-diet, mag-ano muna tayo, magpatunaw ng ating mga fats. Dito lang ako sa kabilang side. <clears throat> Sino kaya yung lumalakad niya na ano, na buntis oh. Kabilang tumboy ba yung guys? Parang tumboy eh. Ang laki ng tiyan. Hi, good morning.
Hi po. Good morning.
Ano kaya to? Ano mga ano to? Halaman na to. Tabi tayo guys. Kailangan pag lumakad tayo guys, kailangan huwag tayong huminga para lumiit yung tiyan natin. Ngayon mga sekreto natin.